Hello, magandang umaga. Ako pala si RaketMan. Isa po akong freelance service technician ng aircon and C C T V at ngayon po ay nagsisimula ako maging service technician ng mga automatic washing machine. So ngayong umaga, ipapakita ko sa inyo yung mga basic na tools kung gusto niyo maging isang service technician. Kung magsisimula pa lang kayo, ito yung mga dapat na meron kayo. Unang-una, dapat meron tayo ito. Isang set ng screwdriver. Napakahalaga po nito para, syempre, paano po tayo makakapagbaklas ng mga cover, mga screw kung wala po tayo nito. So kung gusto po natin magsimula, kailangan, ito po yung unang-unang kailangan na meron tayo. And then, ang susunod po na dapat meron tayo ay isang set ng pliers, side cutter, long nose, tsaka isang pliers. And then, ang susunod na dapat meron kayo ay, syempre, multi-tester. So, yung susunod yung dapat meron ay ito, isang mahabang screwdriver. So, dapat meron kayong mahabang screwdriver para sa mga malalalim na screw para madukot nyo. So, isa pang dapat meron kayo ay isang pares ng adjustable wrench. So, ayan. And then, isa pang dapat na meron kayo ay vice grip. Kasi kadalasan sa mga binabaklas natin sa madalas sa mga aircon ay kalawang na. So, yan yung isang nakakatulong sa atin para makuha pa rin natin yung screw. So, makikita nyo naman paano nyo lang madidiskarte yan, ano, pag nandun na kayo. So, bilang technician, parang magiging instinct nyo na yun kung paano nyo siya babaklasin. Wow! Isa pang dapat na meron tayo ay ito. Ito ay nagagamit sa mga nut. So, isa pa na napaka-importante na meron kayo ay ito. Portable pressure washer. Isang set. Hindi washer lang ha. Mag-invest na kayo kasi mababawi nyo naman sigurado. Isang set ng pressure washer.
Intake hose, filter, meron din siyang intake filter. Tapos yung discharge hose natin. Ang, syempre, dapat meron kang spray gun. Kung mag-i-invest po kayo sa portable na pressure washer, tsaka sa mga basic tools na to ay mababawi nyo naman. Isa pa na kailangan meron kayo ay syempre, yung tiwala nyo sa sarili nyo, huwag nyo kakalimutan yun. Kasi pag yung mga first time, syempre dapat lakasan nyo yung loob nyo. Kasi kaya tayo naghahanap buhay para sa pamilya. So lakasan nyo yung loob nyo, tapos huwag nyo isipin agad yung kikitain nyo. Isipin nyo, magawa nyo muna yung trabaho. Kasi napaka sarap sa pakiramdam na achievement na magawa nyo yung trabaho, tapos matuwa pa yung magiging kliyente. And then, huwag kayong ma-, ano, huwag kayong titigil matuto. Sa YouTube, napakadami matututunan. So, pag kayo nag-YouTube, ah, make sure nyo lang na i-absorb nyo yung mga information, yung mga binibigay nila doon na mga tips. Kasi napakalaking tulong talaga. Marami dyan, hindi ko naman nilalahat, marami na galit dyan sa mga nagsiservice o nagte-technician na natututo lang sa YouTube. So, hindi naman namin kayo masisisi na ganun yung thinking nyo. Pero, nagpapasalamat po ako ng marami sa mga gumagawa ng mga YouTube tutorial kasi napakalaking tulong po dun sa mga kasamahan po natin na gusto pong magsimula maghanap. So, ayan guys, nakita na natin yung mga basic tools. Kung meron man kayong mga komento o tanong, huwag po kayong magdadalawang isip na mag-iwan ng comment sa baba. Okay guys, salamat. Pa-like na lang po, pa-share, at pa-follow na lang po ang aking page na RaketMan sa Facebook at sa TikTok. Maraming salamat.